Magandang araw, mga kaibigan. Ito, pag-usapan pa rin natin si Congressman Marcoleta. May Reels, Facebook Reels ko ito na panood. Grabe ang papuri na ibinigay ni President Duterte nung panahon pa niya, nung siya pa ang presidente. I think sa loob ito ng Malacanang, magkaharap silang dalawa, nakakatabang puso, nakakasarap pakinggan yung mga salitang binibitawan ni President Duterte at ito naman si Congressman Marcoleta namamangha, halos hindi makapagsalita. <laughs> Okay, so ito iparinig ko si Tatay Digong. Presidente pa siya ito noon. I don't know kung anong year ito.
Dante Marcoleta. Narinig na kita noon, pero hindi kita kilala. Nung nainteresado ako sa iyo, yung nagtatanong-tanong na ako kung sino ka, your lawyering and everything, at yung performance mo sa Congress. But I was really impressed yung pagdala mo sa kaso ng gobyerno, or at least yung nag-neutral ka man, pero nilabas mo yung totoo. Hindi ka takot sa oligarchs, hindi ka takot sa pera nila, at ginawa mong ikaw yung nagsasalita para sa lahat ng gustong sabihin nila hindi nila masabi at nasabi mo. There are few men, sabihin ko sa iyo, without meaning to offend the rest of the guys there na kung saan tayo napunta at kayo nagtatrabaho. You seldom see committed persons talaga sa trabaho nila. And I was said, very much impressed by your behavior, performance, sa yung nila ni sinabi mo sa lahat. Pinalabas mo ang lahat kung ano ang mali ng gobyerno dito sa ABS-CBN na sa matagal na panahon, I said, government, and even ako, na walang, ako, pinaputok ko lang yung mga mali nila, but <clears throat> nobody carried the name of the Republic of the Philippines parang doon sa Kongreso, ikaw yon. And I was very much impressed. So nagtatanong ako, you are a principled man, extremely honest, with integrity. At nung alam ko, nung nalaman ko, kung makipag-away ka ng tao o isang korporasyon or ahensya, be it in government or outside, nakita ko yung passion mo to ferret out the truth. Sa kaya ako yung mismo personal nagsabi sa iyo kung sana maging senador ka, tumakbo ka. So yan ang gusto ko, manalo ka, use the passion that you have in your heart to work for the Filipino people, lalo na ako paalis na. At ako'y believe na believe sa iyo, na totoo lang, because I like honest persons, men of integrity. Ngayon ho, Dante Marcoleta, narinig na kita noon, pero hindi
So, yun, paano ito? Nung paalis na, malapit na ang end ng termino ni PRRD. Bago mag-election ng 2022 ito eh. Through this video, I can analyze na si Tatay Digong ang nag-convince kay Congressman Marcoleta na tatakbo siyang senador. Kasi gusto kong manalo ka, sabi niya. <laughs> You can use your passion as a congressman. Magsenador ka, mas marami kang maimpluwensyahan. Sayang, di ba nagkandidato, kasama siya sa senatorial lineup ng Uniteam si Congressman Marcoleta. Kaya lang nung malapit ng eleksyon, nag-back out siya. Hindi ko maintindihan na bakit siya umatras bigla.
Dahil ba sa mababa ang kanyang survey rating? So, I don't know. Kasi kung hindi siya nag-back out sa senatorial race noong 2022, iboboto ko ito. Itong pinag-uusapan nila, yung papuri, I'm very much impressed, sabi ni PRRD kay Congressman Marcoleta, yung kaso ng ABS-CBN, di ba? Inano sa Kongreso yung ABS-CBN franchise. Si Congressman Marcoleta ang nanguna sa pagtatanong. Nung una, hindi sila dating magkakilala. Kaya itong si PRRD, nagtatanong-tanong pa siya, sino yung Marcoleta na yan? Naririnig lang niya, napapanood niya siguro sa hearing sa Kongreso, yung franchise renewal ng ABS-CBN. Eh, ako rin, bilib na bilib ako. Ang galing niyang magtanong, ang galing niyang mag-follow up, tapos makita mo with commitment talaga. Kaya, you're one of a kind, sabi ni Tatay Digong, few men like you ang nandyan sa <laughs> Kongreso. You're a principled man, honest, with integrity. Kaya gusto kong tumakbo ka, gusto kong manalo ka as senator. Okay? So that was before. So, ngayon, wala na si Tatay Digong, nandyan si VP Sara. Yung karakter ni Congressman Marcoleta hindi nagbago. Nung una, ginawa niya yung trabaho niya. Hindi nga sila magkakilala ni PRRD. Kaya nag-research pa si Tatay Digong kung sino yan. So ngayon, na kinakawawa si VP Sara, talagang tumayo si Congressman Marcoleta at ipinaglaban niya ang tama. So dahil sa pagdepensa niya kay VP Sara sa Kamara, sa budget hearing, nako, umaani na siya ngayon ng, ano ba yan, parusa, whatever, I don't know. Kasi tinanggalan na po siya ng membership, vice chairmanship sa iba't ibang committee. Ano ba yung Committee on Good Governance and Public Accountability, vice chairman siya dyan, tinanggal siya. Committee on Energy, vice chairman siya, tinanggal din siya. Committee on Justice, tinanggal din siya bilang vice chairman. Alam mo, malaking perks o malaking benefits ata kung chairman ka sa committee. Ganon din ang vice chairman and even membership.
May mga benefits, I don't know. So may power. So tatlong committee na vice chairman si Congressman Marcoleta, wala na, tinanggal siya. Yung dalawang committee na member siya, yung Public Accounts and Constitutional Amendments, tinanggal din siya. Yun po ang naani o inani ni Congressman Marcoleta for standing for what is he deemed right. Kaya taong maprinsipyo talaga itong si Congressman Marcoleta. Palagi akong pinapanood natin yung programa niya sa Net25. Kaya mabuhay ang nag-iisang Congressman Marcoleta na lumalaban para sa tama. Kahit yung mga naunang hearing ng mga kongreso nung una, kung saan siya member, talaga kung magsalita si Congressman Marcoleta is it makes sense. Madaling intindihin. Isa pang hinangaan ko kay Congressman Marcoleta yung stand niya sa divorce bill. Ayaw niya ng divorce. Kaya siya ang nag-object, siya ang lumaban kay Congressman Edcel Lagman sa Albay dahil siya ang author. Talagang ang galing ng kanilang balitaktakan. Dinipensahan talaga ni Congressman Marcoleta na dapat huwag nating walain ang marriage because marriage is an act of God, yung tawag doon. It's an ordinance from God. It's created by God. Walang taong makakapaghiwalay sa pinagdugtong ng Diyos. So, yan po ang mga papuri na natanggap ni Congressman Marcoleta mula mismo sa bibig ng nakaupong Pangulo noon. So, nakakatabang puso. Mabuhay ka, Congressman Marcoleta.